Hello, dito tayo ngayon sa Gabawan. May pupuntahan tayong isang maliit na area lang na parang dinedevelop. Tara! Ito yung daan niya guys, oh. Parang ano, parang hindi na natuloy yung pagdevelop ah. Baka may ahas na dito guys. So ito ulit na malaking bato gaya ng pinuntahan namin dati. So ang mga pinupuntahan namin ay yung maliliit munang lugar dito sa amin. Kasi ay wala pa kaming budget na dumayo. Parang haunted, kakatakot. Ayun. Ay, meron palang shade. Ayun. May tambayan. May tambayan pala dito guys. Oh, tambayan at ano. Ay, may upuan pa. Parang napabayaan ah. Ito yung view niya, oh. Kita yung dagat, oh. Bundok. Puro nyug, oh. Oh. Kita yung Yun. Dito naman sa kabila, yung kita yung dagat. Ayan ang view. Oh. Kitang kita yung mga dayuhan. Yun. Yun yung highway. Dito lang ito guys sa ano, sa Gabawan. Yun. So ayun guys, yun lang at ayun, may mga tower pa oh.
Silaw.
Sana all nakaka-video pa.
Yun. Baba na kami guys.
Go.
Ayun at naipakita ko na yung view. So na, naipakita ko na rin paikot kaya baba na kami. Tara.
Ano?
Ayun ito.
Bakal.
Tingnan nyo guys yung mga treasure hunter dyan oh. Tingnan nyo kung may sign. <laughs> Uy. Baka isipin nyo triangle yan. May sign yun. Ayun oh. Wait. Yan guys. At sa mga treasure hunter oh. Baka mabasa nyo yan oh. Ayan.
Ibo hali to.
Tsaka ito. Anong tawag nyo dyan? Anong tawag nyo dyan guys? Sa mga treasure hunter.
To, dapat hali to ah.
Ayan, may isa pang anchor lock oh. Mga treasure hunter dyan oh. Ayan. Ayan, ganyan yan kalaki yung bato. Pag na ano na naman ako mag treasure hunt ah. Ang gusto ko naman sumali ah. Ayan. Brother. Baba na kami guys.
Ay, puro katapalan.
Yan yun, dinidevelop na. Pero parang hindi na naituloy. Siguro pinagpaplanuhan pa ng maganda. Takot sa amin yung kambing. Baba. Ayan siya oh. Batong malaki. Paikot yan, paikot.